Mga tropa kong kasama nung ako ay lumaki ko sa lahat at tagmistula na tangke Hindi pa aapi pagkat sulidong samahan Mga tropa kong tawagin kapatid ang turingan Salamat sa lahat at sinamahan nyo ako Masama man o mabuti ay nandyan pa rin kayo Hindi ko pinabayaan nandyan kayo tumalalay Kayo ang naghatid nung nalasing sa unang tagay Nung paupo-upo pa ako sa unang hitap Kayo ang unang tumawan puso na kaya kayo ang naging sandigan nagpatibay ng loob na matutong tumayo kung saan na paluhod. salamat sa lahat di ko kayo malilimutan kahit magwatak-watak man nandyan pa rin sa isipan ang mga alaalang sabay nating binuo sana ay muling magkita pa at tayo'y mabuo gusta na kayo ano ang balita You're not for admin.